Eden, ito nga pala regalo ko sa'yo.
Ano to? Bulaklak yan eh! Regalo ang hinahanap ko.
Sige, para matapos na yung pagpapanggap mo dyan sa lalaki niya.
Sige na. Sige na, babay na. Ito pa naman talaga yung gusto kong bilhin kaso hindi ko pa afford eh. Pero maraming salamat ha. Ikaw talaga alam na alam mo yung taste ko. Thank you ha. Ako, ah, eh.
Ah, maupo ka. Ah, Eden, buti naman at pumayag ka ng makipag-date sa akin.
Nasaan pala yung regalo?
Ah, huwag ka mag-alala. Mamaya, ibibigay ko sa'yo yung regalo mo, ha?
Ano ba yan? Bakit pa mamaya? Kailangan ko na ngayon kasi nagmamadali ako. Kailangan kong umalis.
Eh, kakarating nga lang natin, di ba?
Hi, ma'am, sir. Ma'am, order na po ba kayo?
Tinawag ba kita para umorder kami? Di ba hindi? Napaka-disturbo mo, nakikita nag-uusap kami eh.
Ah, Eden, kalma ka lang. Ah, pasensya ka na, ha. Sige, pabigay na lang sa amin yung menu.
Sige po, sir.
Ano ka ba? Mamaya na tayo umorder, no? Pwede ba ibigay mo na sa akin yung regalo?
Ah, Eden, ito nga pala regalo ko sa'yo.
Ano to? Bulaklak yan eh! Regalo ang hinahanap ko. Tsaka itong bulaklak na to, parang galing sa sementeryo. Wala ka bang pera para ipambili mo lang kahit ten roses na original?
Teka lang, Eden, bago ka magalit. Tatanong ko lang kung pwede ba akong manligaw sa'yo?
Depende sa regalong ibibigay mo.
Ah, Eden, ito nga pala yung regalo ko sa'yo.
Ah, ma'am, sir. Order na po kayo. Ito po yung menu namin.
Alam mo, ang gulo mo talaga, no? Na-timing ka talaga kapag meron kami mahalagang pinag-uusapan. Okay, akin na. Ito lahat, ito lahat. Ibigay mo yan sa amin.
Ah, ma'am, eh, madami po yan, ma'am. Tsaka, hindi po ninyo mauubos yan eh.
Ah, sige. Hayaan mo na, ibigay mo na lang. Eh, may budget naman akong pambayad.
Sigurado po kayo, sir?
Oo, pasensya ka na. Mainit lang ulo nito eh.
Alis na! Ano?
Ah, Eden naman, kumalma ka lang. Ba't naman pati yung waiter, inaaway mo? Tsaka, ba't ba nagmamadali ka?
Bingi ka ba? Di ba sabi ko, kailangan ko umalis agad. May iba akong lakad, hindi ka naman importante sa akin, no?
Ah, uh, anyways, hindi naman pala ako importante sa'yo eh. Eh di, ibibigay ko na lang sa iba tong regalo ko dapat sa'yo.
Naku, Jeboy, pasensya ka na talaga sa inasal ko kanina. Masyadong mainit lang talaga yung ulo ko eh. Kasi nga, nagmamadali ako. Eh, ay, tatanggapin ko na. Maraming salamat ha. Naku, ito pa naman talaga yung gusto kong bilhin kaso hindi ko pa afford eh. Pero maraming salamat ha. Ikaw talaga alam na alam mo yung taste ko. Thank you ha. Ako, ah, eh, naiihi ako. Um, punta muna ako sa toilet ha. Saglit lang, dito muna to ha. Bantayan mo to ha. Akin na to. Okay? Ay, sumagot ka. Asan ka na ba? Hello? Hello? Brian! Ano ba? Bakit ang tagal mo sumagot? Sunduin mo na ako agad dito sa restaurant. Nakuha ko na yung gusto ko.
Eh, pirahan mo ba ng pirahan yung lalaki na yan? Sagadin mo na.
O sige, sige. Basta ha, tatawagan kita ulit kapag kailangan ko ng sundo ha.
Sige, para matapos na yung pagpapanggap mo dyan sa lalaki na yan.
Sige na. Sige na, babay na. Anong ginagawa mo?
Uy, ma'am, ha? Narinig kita. Kausap mo yung kabit mo. Hala ka, ma'am. Narinig na rinig ko. Pinipirahan mo lang si, si sir.
Ay, bakla ka, manahimik ka ha? Tsaka, yung lalaki niyo, yung pangit na yun, wala akong pakialam doon. Hindi ko naman yung jowa eh.
Aba, ang kapal naman ng mukha niyo, ma'am. Hingi kayo ng hingi ng pera, ng mga regalo. Niloloko niyo lang pala si sir. Saan galing yung kakapalan ng mukha mo, oh?
Hoy, kapag nagsumbong ka doon sa lalaki yun, sa pangit na yun, humanda ka sa akin, ipapagulpi kita sa jowa ko! Aabangan kita, ipapagulpi kita! Tiko mo yung bibig mo, ha?
Oh, Eden, ba't tumiyak ka? Anong nangyari?
Jeboy eh, nagto-toilet ako. Tumawag yung kapatid ko. Sabi niya, yung nanay ko nasa ospital, nangangailangan ngayon ng pera eh.
Oh, hindi pa tara, punta na natin.
Ay, huwag na! Huwag Kasi yung nanay ko, allergic yun sa, sa mga pangit eh. At saka baka, baka matuluyan pa yun. Maagang matuluyan yung nanay ko. Kailangan ko lang talaga ng pera.
Ah, buti na lang. Sakto, may dala akong pera. Ito.
Ako, maraming salamat ha. Maraming salamat talaga. Oh, pupunta na ako dun. Pupunta na ako sa ospital. Kailangan ko yung nanay ko eh. Makita. Mga bang...
Pwede ba samahan na kita?
Ah, sir. Eh, an bakit ako sasamahan? Eh, pulis kayo, di ba? Nasa ospital yung nanay ko. Kailangan ng doktor, hindi pulis.
Hindi, actually, hindi tayo sa hospital pupunta.
Huh?
Sa Rehas.
Sir, eh,
Himas Rehas na ngayon.
no. Ay, sir, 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 tulungan mo ko. Ay, boyfriend ko, sir. Boyfriend ko to.
Eden, kalma. Huwag, huwag ka matakot sa pulis. Sa totoo lang, ay ang regalo ko sa'yo, napakamura lang yan eh. May ibibigay pa ako sa'yo isa pa. Banggel! Sakto to sa dalawang kamay mo. Ito.
Ay, teka lang. Bakit mo pinag-uusasan? Wala kang karapatan, hindi ka pulis. Ipapademanda kita. Ano? Hoy! Nagpa-prank kayo, no? Ikaw ba ako gaganyanin, ha? Ididemanda kita, pati ikaw.
Hoy, Miss Eden. Sigurado ka sa sinasabi mo, ha? Siguro naman alam mo na pulis kami at alam mo rin kung bakit nandito kami. Matagal ka namin imbestigahan. Sa tingin mo, ipaprank kami? Ha? Ano, mag-aaksaya ka namin ng oras? Ano ka? Sikat? Ay, actually, sikat pala to pare.
Oo pare, sikat mang scam.
Totoo lang, ang dami mo ng patong-patong na kaso. Laban sa'yo. Buti na lang talaga. Magaling tong partner ko.
Eh, mga sir, eh, baka naman pwede natin pag-usapan. Magpapaliwanag naman ako bakit ko ito ginagawa, eh.
Pwede ka naman magpaliwanag, pero sa presinto.
<laughs> No.
Ay, miss! Luto na yung mga pagkain na pinaluluto mo, yung mga in-order mo. Marami yun ha. Siguraduhin mo lang talaga na magbabayad ka.
Wala talaga akong pera, eh. Tsaka, ito naman siya yung nagsabi, di ba siya magbabayad?
Ah, ah, ano yung hawak mo?
Ay!
Ebidensya. De, de, de. Ah, Miss Beautiful. Mas mabuti pa sumama ka na sa presinto. Para madagdagan din yung kaso nito.
Ay, tinawag mo akong beautiful, sir. Sige, sir. Kasi irereklamo ko rin yan.
O, so paano? Cruz, sige na.
Tara na!
Usasan mo na yan.
Tama ka na!
Ah! Wow naman kayo sa akin. Ano ba yan?
Tara na! Tama ka na!
Ah, Miss Beautiful, tara. Sumama ka na.
Ah, sir. Sunod na lang po ako maya-maya, sir, kasi tatawagin ko lang po yung kapalitan ko. Wala kasing maiwan dito sa restaurant, sir. Eh.
Okay.
Yeah.